Ito naman si Sir Francis. Anong problema ni Kuya?
Sciatica.
Sciatica. Oh. Yung sciatica kasi, ano yan, dito, 2 to 3 sessions yan talaga. Hindi namin kaya ng one session lang yan, no? By Sir Francis. And Moises.
Tuloy ko po.
Okay lang yan.
Natin move yan eh. Okay, sir. Ito na. Yun.
Yun. Ayos na.
Yun yung masakit. Lakad ulit, sir. Yun yung masakit eh. Hindi agad siya na-relieve.
Oh, ilakad nyo ngayon.
Yun yun, sir.
Lakad nyo ngayon.
Oo. Ginawa na.
<laughs> Oh, nasa na yung masakit kanina? Wala na. Oh, bye.
Bye-bye, sciatica.
Bye the tongue. <laughs> Si Sir Francis po ang ano, ang in charge. Eh, kasi ang laki ni Sir, dapat malaki rin yung ano. <laughs> Eh, ibibigay mo kay Sir Jobert. Maliit si Sir Jobert. Diba? Oh, okay na siya. Kaibigan sila nung kaibigan ko sa Apalit.
Okay po. Patayo na yan, sir, para masipot.
Oh, Ate Yoli, ah, Ate Yoli, ah, dito uli sila tita.
Oo.
Kapatid mo si Ate Yoli.
Nasa na dyan?
Ah, oo, siyempre, ipopost ko to.
Galing sa Japan yata yung babae niyan eh. Babae niya pala Japan, pero
Mayaman kasi si Ate Yoli.
Oo,
Papasyal-pasyal na lang.
Eh, may anak daw sila. Ganito, meron ako schedule na Daisy.
Opo, opo. Oh, break muna, magchichismisan muna kami ni nanay, no? Ah, sige, sige.